Bakit nga ba milyon-milyong pamilya ang sumusunod sa Sampung Utos para sa gabay? Ano ba ang meron sa mga lumang batas na to at mahalaga pa rin hanggang ngayon? Tara, alamin natin. Ang Sampung Utos ay hindi lang basta listahan ng mga bawal at puwede. Ito ay gabay sa moralidad na makikita sa Biblia na humubog kung paano tayo makikipag-ugnayan sa Diyos at sa isa't isa. Ang unang tatlo ay nagtuturo sa atin na mahalin, respetuhin, at sambahin ang Diyos ng higit sa lahat. Ang natitirang pito naman ay nagpapakita kung paano tayo magmamalasakit sa kapwa, galangin ang magulang, huwag pumatay, manatiling tapat, huwag magnakaw, laging magsabi ng totoo, at iwasan ang inggit. Hindi lang ito tungkol sa pagsunod sa mga patakaran, ito ay tungkol sa pagbuo ng matibay na relasyon at pamumuhay ng may kabaitan at respeto. Ano man ang iyong paniniwala, ang mga utos na ito ay nagpapaalala sa atin na mahalin ang Diyos at ang ating kapwa. Yan ang puso ng isang magandang buhay.